Magandang araw po mga kapatid. Sa araw pong ito ay magsasama-sama naman tayo upang magkaroon ng ating daily devotion at nawa ay maghatid ito ng kaluguran sa ating Panginoon at ang mga salita niya ay magamit natin para sa pang-araw-araw nating buhay. Minsan po ba sa buhay natin, naisip natin na tayo ay isang alipin? Alipin ng ating mga sariling kagustuhan, alipin kung saan palagi nating iniisip ang ating mga problema, doon nakafocus ang ating mga alalahanin. Kung ano ay yung mga kakailanganin natin sa kinabukasan, yung ating mga pangangailangan, o kaya naman yung mga hinanakit natin. Napakarami pong natin pinagdadaanan sa ating mga buhay na minsan ay hindi po natin napapansin na tayo ay naaalipin na. Kumbaga, doon nakapokus ang ating pamumuhay na kung saan hindi tayo nakakadama ng kasiyahan sa ating mga puso. Hindi tayo nakakaramdam ng katahimikan sa ating mga buhay. Hindi kaya kailangan nating lumapit sa salita ng Panginoon. Sapagkat malinaw na sinasabi po sa aklat ng Juan, chapter 8, verse 31 hanggang 32, sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko." Sa 32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Meron palang isang bagay na nais ang Lord. Ang nais niya ay manampalataya tayo sa Kanya. Ibinigay ng Panginoon ang kanyang kaisa-isang anak upang merong magligtas sa atin sa pagkaalipin. Minsan ba naiisip natin, mga kapatid, na sa dami ng ating mga alalahanin, sa dami ng ating mga iniisip sa buhay, hindi kaya sapat ang sinabi ng ating Panginoong Hesus na maniwala tayo sa Kanya at patuloy tayong sumunod sa Kanya at maging alagad niya. Ano po ang napakagandang pangako ng ating Panginoon? Kapag daw po nakakilala tayo sa katotohanan, ang katotohanan na handog ng ating Panginoon ang siyang magpapalaya sa atin. Hindi kaya po, ito na yung tamang panahon na ipagkatiwala natin ang lahat ng meron tayo, ang lahat ng mga bagay sa ating buhay. Na ang lahat ng burden po, ang lahat ng dinadala natin, ay ipagkatiwala po natin sa Panginoon. Nang sa ganon ay makalaya po tayo kung anuman yung mga bagay na nagpapaalipin sa atin.
Bilang pong isa sa inyong mga kapatid, ako po ay nakaranas sa kalwalhatian ng Panginoon mula nang ako ay kanyang kinatagpo. Sapagkat naramdaman ko sa piling ng Lord ang kalayaan, ang katahimikan ng puso, ang katiwasayan ng isipan, at hindi ka na makakaramdam na ikaw nga ay inaalipin. Sapagkat yan po ang napakagandang pangako ng ating Panginoon sa kanyang piling. So muli po, isang magandang araw at sa Panginoon lang ang pinakamataas na papuri.